Isang nanay, isang ah, babaeng lawmaker, ano po ang inyong stand dito sa, ngayon ko lang na-realize, nagiging controversial na pala itong Senate Bill one nine seven nine o itong um, ah, Prevention of Adolescents Pregnancy.
Mm-mm. Mm-mm.
Although nakita ko na mukhang maganda ito dahil ang, ang sinasabi nga nila, ang des- description nila is Child Protection Bill dahil tumataas na pala ang bilang ng mga kabataang babae na nabubuntis. Pero may mga nag-o-oppose kasi dito. Kayo po ba, nas, nasuri nyo na po ba ito at suportado nyo po ba itong panukalang batas na ito?
May mga ibang uh, provision na dapat sa tingin ko amyendahan. Oo, na mahalaga talaga na uh, maprotektahan natin ang ating mga anak.
Mm-hmm.
Ako ay isang nanay rin.
Mm-hmm.
At um, ako, sa aking personal na pananaw at pagpapalaki sa aking mga anak, ay tinuturuan ko talaga sila ng tamang protection, di ba?
Apo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kasama na rin dito na um, pati yung protection sa kanila kung paano, um, anong tawag dito, paano na hindi sila papayag sa mga bagay na hindi nararapat gawin sa kanila, di ba?
Mm-hmm.
Uh, pero kailangan ganito mali- malinaw ang guidelines dito kasi pag sinasabi mong uh, prevention of teenage pregnancies o kaya um, education on health, dapat uh, holistic yung pagpapaturo dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi pwedeng may mga bagay na masyadong explicit na sa tingin ko hin- baka in, sa murang isip ng mga bata ay baka hindi makakabuti sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, dapat siguro ipresenta, uh, halimbawa, at dapat malinaw ang presentasyon ng um, education dito kung paano magiging instruction, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi naman pwedeng uh, masyadong literal, pero dapat sabihin um, ano ang mga bagay na pwede nating gawin para protektahan ang ating sarili.
Ah. Mm-hmm.
Uh, uh, kailangan na rin dito yung values ituro sa kanila.
Mm-hmm.
Bakit napakahirap uh, magkaroon ng uh, ng pamilya sa murang edad na hindi mo pa kayang uh, itaguyod ang iyong pamilya.
Mm-hmm.
At uh, syempre yung kalusugan rin, anong mga dapat. Pero kailangan din tayo maging praktikal, paano mapoprotektahan ng ating mga bat, mga anak na babae, halimbawa, ang kanilang sarili para um, hindi nga sila maging biktima nitong uh, teenage pregnancy.
Mm-hmm.
Pero um, ayokong pangunahan, Miss Ellie, dahil hindi din ako expert dyan.
Mm-hmm.
Um, bagamat nanay ako, iba naman siguro sa akin ang aking paniniwala sa iba. Napakasensitibo nitong bagay na ito.
Mm-hmm.
Kailangan natin ng mga experts, psychologists, um, kailangan din natin ng mga magulang na talagang uh, eksperto dito kung ano ang best approach para ma lahat ng se- uh, sensitivities at cultural um, ah, acceptability ay ating ma- masama dito sa programa na ito.
Mm-hmm. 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 Ma-consider. Mhm. Kasi ma'am, di ba, nandun yung concern kasi nung ilang grupo na yung ibibigay na sex education, baka magbigay lang ng curiosity at mas ma, kumbaga, at saka parang ang dating, parang tinatanggalan daw ng karapatan ng magulang na sila yung mag-guide.
Oo, hindi dapat ganon.
Oo, mag-guide sa mga anak.
Um, ako, ako kaya nga dapat sa buo nito, dapat may mga magulang na kasama. Very clinical dapat ang approach.
Mhm.
Um, it should not encourage nga um, uh, premarital sex. I mean, di ba?
Mhm. Mhm.
Paano mo gagawin yan? So, syempre, kailangan mo ng mga eksperto dyan. As I said, clinical approach. Uh, dapat very formal. It does not encourage um, anything beyond uh, promoting safety.
Mhm. Pero it is a reality, ma'am, na may dapat gawin ang gobyerno dahil nandyan talaga yung problema na tumataas yung teenage pregnancy.
O kasi di ba, kahit naman sa anong usapin, pagdating sa reproductive health, uh, kaya nga meron na tayong reproductive health law, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Um, sensitibo talaga. Kaya dapat maayos ang pagkakalatag nito.
Mhm. Mhm.
Kasi kahit naman pagdating sa uh, prevention of sexually transmitted diseases, katulad ng AIDS, katulad ng kung ano pang mga sexually transmitted um, health concerns, um, hindi mo maiiwasan na talagang dapat ituro ito para maprotektahan ang mga bata.
Mhm. Mhm.
Pero paano dapat maayos ang pagkakaturo nito na hindi kabaliktaran ang maging epekto?
Mhm. Totoo.
Mm-mm.
So ma'am, kayo ba ay co-author ng Senate Bill one nine seven nine?
Um, hindi, pero uh, kasama ng mga ibang mga senador, ito ay pinirmahan natin ang committee report.
Ah. Mhm.
Hindi dahil sa sang-ayon na tayo, uh, kung hindi dahil gusto nating magdebate dito para kung sakali man ito ay ating sang-ayunan at mapasa bilang batas, eh maayos ang pagkalatag nito.
Mm. Aha. Mhm. Mhm.
At yun nga, na kinokonsidera ang opinyon ng mga magulang, ng ating kultura, at ng iba't ibang mga uh, sensitive na mga bagay ukol dito.
Mhm. Mhm. So ma'am, sina dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno po ba kasama sa mga, kayo po ba'y nilapitan na para ipaabot yung bakit nila ito tinututulan?
Uh, ako hindi pa naman, uh, kasi nga hindi ko to committee, pero um, siguro kinakailangan nga uh, mahabang diskusyon pa ito sa plenaryo para mas maging maayos ang ang magiging bersyon ng batas.
Mm. Mm. Mm-hmm. Kasi yung nabanggit ho ni Senator Joel Villanueva, may ilang co-author na nagbabalak na daw mag-withdraw ng kanilang pagiging co- co-author doon sa naturang bill.
And nasa sa kanila yon.
Mm-hmm.
Um, ako naman, maaari namang ayusin ito na mas maging, um, ano ba to, katanggap-tanggap pagdating sa plenaryo.
Mm-hmm.
So kung may nakikita naman din ako, kahit ako personal na hindi ako sang-ayon at sa tingin ko ay taliwas ito sa magiging intensyon, eh syempre hindi, hindi ko masusuportahan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung pagdating naman sa kalusugan at kaligtasan ng ating mga anak, eh dapat gawin natin ang lahat para magkaroon ng batas na magpoprotekta sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Anyway, pagdating naman sa plenary, bukas naman ho yun pag tinatalakay na para sa mga anumang ipapanukalang amendments para maging acceptable po. Ano?
Tama.
Mm.
Uh, kung nasa sponsor yon, kung tatanggapin niya, uh, yung hiling ng mayorya na mapalitan o maamyendahan ng mga ibang probisyon dito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, ma'am, panghuli na lang po, bilang dating chairman ng Committee on Public Services, uh, ngayon po ay dinidinig sa uh, Senate, uh, nasa plenary na yung panukalang renewal ng uh, prangkisa ng Meralco. Kayo ba'y may concern o sa tingin nyo dapat na ma-approve dahil mukhang wala namang ibang pwedeng pumalit o nag-a-aspire na pumalit sa Meralco?
Alam mo, um, seven point eight million households um, at five hundred eighty thousand na mga businesses ang nakadepende dito.
Mm.
Kaya kailangan maayos talaga sapagkat may mga issues. Halimbawa, uh, yung taas ng um, presyo ng kuryente, yung mga pass-on charges sa mga partnerships with uh, pass-on charges sa ating mga consumers, uh, yung mga partnerships sa ibang kumpanya.
Mm. Mm-hmm.
Nasagot ito ni Senator Joel, pero siguro uh, pagdating sa plenaryo, eh, pwede natin pang pag-usapan para sigurado na um, hindi lugi ang mga consumers o tayo na mga gumagamit ng kuryente sa mga singil.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero um, suportado naman ako dito na magkaroon ng maayos na prangkisa. Sa ngayon, hindi tayo pwedeng sumugal na basta-basta.